Hey bro! Ah! Ah!
Ghost Hunter eighteen.
Yan, mag magkuha tayo, naggawa tayo ng paraan para matabunan.
Ha?
So mga ka-idol ay i-ano ko muna, i-cam ko muna yung camera para, para maano natin, maayos natin pagtabon yung butas ng at saka yung bulalakaw.
Wala na, hindi na. Ay, nakita pa. Ano na lang, dahon. Yan, kunin natin yung ano, ng la, dahon.
So panoorin po ito yung video mga ka-idol at maraming maraming salamat po at panoorin nyo hanggang dulo.
Para hindi siya ano ba, hindi makakita ng ano, hindi makikita ng tao.
Maraming maraming salamat po talaga sa So at least po ay nakikita po natin kung saan po yung bulalakaw.
Tatabunan natin to. Hmm. Yan. Mas okay ng ganito.
Uh, bumalik pala sa dito sa butas.
Yung, ano, yung ano talaga, hindi talaga siya makikita, ano.
Hindi namin alam mga ka-idol kung bakit siya nandito, kaya hindi namin ito galawin at tatabunan lang po namin.
Yung hindi ba madiskitaan talaga ng tao. Okay lang sa amin, no.
So,
Kasi yung kinuha namin dito, eh, napapahamak din yung buhay namin. Parang tinataya din namin yung buhay. Kasi hinap, hinanap-hanap talaga. Nilipat natin to sa kuweba bro, di ba?
hmm, di ba namin kinuha eh.
Pero sinusundan talaga, no? Sinusundan. Ang, ang good news lang dyan, hindi natuntun yung bahay natin. Kaya mas okay. Pero kung makukuha ito ng ibang tao, yun ang delikado. Baka ano ba, yung bang maano sila sa pera. Kaya mas mabuti na, no? Ito, para sarap lang ito. Gawa namin ng paraan ito mamaya, no? So, patuloy tayo, ano, mag-explore. Nandun pa si Living sa baba. Phew. Ito yung paborito ng mga tiyanak talaga. Bro, ngayon sa likuran mo bro. Ha? Muntikan pa akong nahulog. Sin mga kantero, uh, patuloy tayo. Kasi Sana safety yun. Sana hindi yun magalaw. Kasi nagtaka yung mga kasamahan ko kung bakit nabalik siya doon. No? Ang ano kasi dyan, eh, kaya naisipan namin na hindi na lang talaga gagalawin. No? Na. Yun. May nakita sila oh. May nakita yung U F O. Bro! Bro! May U F O dito bro! Pati, pati, pati! May U F O! Atras, atras! May U F O! Atras, atras, atras! Ah. Pinula sila ng ano doon oh. Di sir. Tara, tara. Kamkahiwalay tayo. Mahirap na. Yun, pinula na ng ano, ng U F O. Yan. Ito.
May nakita kayo?
Ha? Umatras kami.
May ingat kayo?
Si Libby nandun pa. Nakita nyo?
May nakita po kami ano?
U F O?
Ano ba yung uh, patabon kayo?
Ha?
Patabon kayo sa ano, sa mga dahon para hindi kayo makikita.
Nang si Libby natagalan pa. Bro, baka makita ka dyan, bro.
Nandiyan pa.
Ha?
Nandyan, nandyan pa yung ilaw dito. Wala na.
May ilaw, may ilaw sa Ilaw, ilaw.
Ilaw. Wala. Hindi tayo makikita dito.
Kailan tayo magpa, ano,
Yan mga kadilo.
tayo magpa,
Yan. Yung ilaw po sa sasakyan sa U F O mga kadilo. So, nag-ano kami dito sa punong kawayan para hindi po kami makakita.
Nandun dyan kanina, bro.
So, hindi kami ng gawa.
Parang katugon ka na, bro.
Ha?
Parang katugon ka na.
Pagod talaga.
Ha?
Trabaho?
Pagod.
Ano kayo?
Bro, may alien dito.
Wait, ito.
Parang, parang may sinalita, bro.
Nagod siya.
Parang may tinatago bro.
Naging invisible na to. Parang may daan ito ba? Ha? May daan.
Ano nakatayo? Ingat ka dyan, ha?
Ingat kayo. May daan ito. Parang parang
Ano natin, ano
Kailangan mo rito bro.
May nakita ka dyan?
Wala bro.
Ha?
Wala. Ano ba to yung flashlight mo? Ah, baterya mo bro?
Ha?
Yung baterya mo. Off pa rin.
Baka hindi yan na-charge. I, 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 ano ito?
Hmm.
Ito.
Hmm.
Phone na yan?
Pakis-kislap.
Baka hindi yan na i-charge yung
Yung yung dalawang baterya doon sa bahay hindi ko na-charge dahil wala tayong charger.
kaya ano yung server ko, parang gumagana minsan, minsan naman hindi, o hindi na mag-init. Mainit ako.
So mainit po yung flashlight natin. Ano ko lang sa mga kasama ko, mga kasama ko mga tao. Yung kamera ko para mas maliwanag. Pero hindi ba masyado bumaba yung dito? Baka bumaba ba? Makakita tayo. Wala na itong baterya bro. Wala natin, may nakita nga ako.
Yung, yung iba pa nga bumagsak, hindi pa naman charge.
Kaya nga, mag-ingat tayo bro. Baka dito patungo sa atin ba? <clears throat> Mga kaidol, siguro hindi tataas yung video natin. Dahil po yung flashlight ko natin. Wala na. Yun. Parang kugmo. Hindi mo makita yung kugmo.
Ano yung kugmo bro?
Yung kugmo doon sa ano, sa butas ng langit.
Si Sarge, wala na si Sarge. Oh.
Ha? Ah. Yan ako lang yung mga uh, bro. Grabe. Ano dito? Sobrang daming punong kawayan. Hmm. Ang dami itong pira mga kaidol kapag ito ay puputulin.
Ang daming pera o ang dami nating C E dito.
Bro, wala ka talaga yung baterya yan bro. Ibalik mo sa akin yung dati kong ginagamit para
Maka, meron pang isa ko.
oh, talaga bro, hindi na ma- sabi yung may pirang pagod.
Talaga, may charge ng maayos. So, kailangan
Yan bro. Parang robot yung salita.
Ang dami mga punong kahoy mga buddy. Ito, kapag mararating kayo dito, marami kayong C E.
Ano?
Saan ba? Ito bro? Hila ba naman bro?
Ano siya?
Ha?
Ano?
Kumila bro ano? May malaki pang puno dyan no?
Puntahan natin?
Punta natin.
Kaya ba yan?
Hindi yan kaya bro.
Baka, baka mapahamak tayo, no?
Kasi yung ano, wala akong butas. Ikaw may butas ka, pwede yan akyatin.
Uh, pero hindi naman sila umatake sa atin. Bakit kaya?
Baka nagmasilan sa atin ba? Kasi hindi niya alam na ano, kasi wala na sa atin yung lakaw.
Kung hindi, kung kinuha natin yung bulalakaw, kung dinala natin,
Kaya ano,
takbuhan tayo ngayon.
grabe to, mga punong kawayan dito. Ang dami. Kaya ang dami mga ano dito. Dito magtatago yung mga
No! Uy! Bro, nagsitakbuhan yung mga alien, bro!
Hala, hala, yun! Bro, bro!
Ayos ka lang, Sarge!
fifty fifty.
Pipipin na lang. Muntik na tayo dun.
Napuputol yung kamera ko.
Ha? Naputol yung video mo sa kakatakbo?
Hindi kami tinamaan ng mga video lang, hindi kamera.
Tumama kasi sa paa. Ayos lang bro.
Ayos ka lang.
fifty fifty ka bro.
Grabe. Biglang pag ano. Hala, bro!
Huwag mag ano, huwag mag, huwag maingay.
Parang yung maingay, bro. Parang nabulabog yung mga alien sa paligid, no? Hmm.
Kaya nga, baka may ano, baka
Ito yun. Kasi ito, sobrang, ang baba nito, sobrang laki.
may ano ba, parang may humabol sa kanila bro.
Oo, parang may umatake sa kanila.
Hmm.
Tapos, ayun na, sumunod na yung mga laser. Maraming laser.
Oh, parang silang nag-aano ba? Parang bitaw silang nag-aagawan sa ano bro, yung bulalakaw bro. Kasi nag-aano sila, nag uh, parang nag-uunay sila bro ba?
Hala, tara. Tara, tara, sorry.
Balikan natin sila.
Nag-aaway sila.
Balikan natin yung bulalakaw.
Huwag na.
Ha?
Mapahamak pa tayo dito doon.
May
Ah, hindi ko na ibalik yung video ko.
nakita ako ng alien. Parang silang
Naputol talaga.
Hmm, tama na to.
nagtatakbuhan. Parang silang Nakasakay ka na pala ng airplane, bro.
Nakasakay na eh.
Ha? Huwag mo na.
Yun mga kantero.
Sakay tayo ng airplane.
Doon kami oh. Doon talaga kami hinahabol ng ano.
Ano yung airplane?
Yun nagpap... Yun oh, mga usok oh.
Ah.
Yun oh, mga usok.
Yung airplane mo ba?
Yun oh.
Ha?
Ito yung mga usok talaga kanina oh. May natake kami ng ano. Yun oh, yun.
Hanap na ano?
Daming usok oh. Natake kami ng ano. Grabe ang layo ng tinakbuhan namin dun oh.
Ano sinabi?
Iwan ko lang kung nakikita ba talaga sa camera ko. Basta grabe yung laser talaga.
Ayusin mo.
Kung matamaan tayo dun, sunog tayo. Yun oh. Parang nagsasaya sila dun mga kasama ko. Para, para bang ano na rin. La! You know, tingnan niyo po. Mga usok yan oh. Oh my goodness. Yan mga kanti oh. Mga usok oh. Ito yung patunay talaga na. Yan. Tingnan niyo po yung ano. Halos hindi na makita yung dinadaanan namin dahil sa sobrang ano, usok. Wow. So ibig sabihin ito nandito sila. Nasa paligid lang yun oh. Yun. Umusok talaga oh. Usok to bro, usok. Usok sa laser to kanina. Sino mga kanti oh. Grabe yung usok dito. Nadelikado tayo dito. Wow. Yun. Nakakabi pa yung mga kasama na kasama ko dun. Akala ko natamaan talaga ako. Iwan ko lang talaga kung nakita sa camera ko kasi takbo talaga ako. La. Wow. Oh my goodness. La, grabe lakas ng usok ko. Oh, dito wala. Diyan talaga nanggaling oh. Diyan oh. Doon kami binanatan kanina oh. Doon banda kaya yun. Nagkaganito siya oh. Oh my goodness. La, dito pa talaga sa ilalim ng kawayanan ng mga kanter oh. Grabe, daming, daming ano dito. Kung kinuha namin kanina yung ano, yung bulalakaw, delikado talaga. La, grabe yung uso ko. La, la, yan, yan, yan. Yan, uy, uy.